Uy!
Oh, ah, ano yun?
Ano yun? Eh, ba't? Aray!
Sandali ah.
Uy!
Oh! Ay! Ay! Ako! Tuboy! Tuboy! Tulungan mo ako! Tulungan mo! Uy! Dahan-dahan na! Yung utak! Yung, yung utak!
Padain!
Chong! Chong!
Oh, ano nangyari?
Tulungan mo kami! Tulungan mo kami! Tagali! Tagali!
Bakit?
Tulungan mo kami! Ha? Ha?
Alis ka dyan. Akong bahala.
Oh, sige.
Mm.
Ha? Ha?
Ha?
Kayo naman, mga gamol, wala kayong karapatan itingin sa aking mga anak dahil kami magaganda, lahat. Kayo mga pangit, ma mael kayo, mael.
Hmm. Oh. Oh.
Oh. Oh.
Malapit na laban mo, kailan manalo ka, ha? Aray. Sandali, iwan mo lang kita kumukulo tiyan ko, eh, ha? Hindi ka naman mainitan, nakasombrero ka, naka-scarf ka pa, eh. Sandali lang, babalikan kita.
Tara, tara, tara! Ano ba?
Kaya na!
Tara! Tanghali na!
Hi! Hi!
Oh.
Uy!
Oh, ah, ano yun?
Ano yun? Eh, ba't? Aray!
Sandali ah. Ayaw eh.
Ayaw gumalaw!
Kita na dadaan kami. Enter nyo na nga yan.
Eh, hindi nga namin magalaw eh. Tingnan mo. Oh!
Aray! Oh!
Ikaw!
Sige nga.
Tulungan nyo! Yeah!
Meron yata kami ng sagasang adobe.
O, di tanggalin nyo.
Tingnan mo.
Tingnan mo.
Tingnan mo.
Ano ba yan? Ha? Bambalino! Ano ginagawa niyo dyan? Bambalino! Ah, tulungan! Oy, tulungan niyo ako! Ha?
Oh.
Bambalino! Bambalino! Oh. Bambalino, pasensya na ho kayo. Kayo naman kasi! Napakalaki ng kalye! Diyan niyo pa isisiksik ang baba niyo!
Sinisi mo pa ako? Binasag mo yung bao ng baba ko eh.
Nabasag?
Oo.
Ay, patingin niya.
Inay, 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 inay.
Tumigil ka nga. Kasi nasaktan mo yung tao eh.
Ano ba?
Kami na bahala gumamot dyan.
Kayo bahala!
Hindi namin sinasadya.
Ay,
Alam ba ninyo kung bakit hindi tayo umaalis sa lugar na ito kahit na tayo'y napaliligiran ng mga squatter? Dahil ang lupa ng buong barangay na ito ay akin.
Alam na po namin yung Daddy eh.
Ay, gano'n naman pala eh.
Mm-hmm.
Ay bakit kayo nakikihalubilot, nakikisalamuha sa mga mandurugas na yan, mga salabusab na yan, mga astig na yan?
Daddy ha? Title ng pelikula ni Dennis Padilla yan ah.
Hmm. Parang pamilya sa akin ang pangalan yan.
Mukha niyo kasi.
Ano? Lamang ako doon ng tatlong guhit. Dahil yun, hindi naliligo. Kaya nga libag ang tawag dun eh. Kaya magmula ngayon, ayaw na ayaw ko kayong makitang nakikipagsenyasan, nakikipag-usap dyan sa mga kapitbahay nating barya! Eh, sabi ko'y barya, barya, hindi itlog at laguninta!
Daddy! Daddy!
Akin yan, akin yan.
Aray ko.
Hmm.
Ayun. Hmm. Huh?
Hmm.
No! Ano kayo?
Uy, ang gwapo-gwapo niya. Smile!
Smile! Pogi! Balbon! Balbon!
Mm-hmm.
Balbon! Balbon!
Sandali!
Oh, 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 oh,
Oh, oh, oh, oh, oh, oh, ayan! Oh, ito!
Oh, oh, oh.
Yay!
<laughs>
You know, Ma, after staying so many years in the States, it's so great to be back here in our beloved country.
Talagang ibang-iba ang simoy ng hangin dito sa Pilipinas.
Nagtataka nga ako sa inyo kung bakit kailangan niyo pang bumalik dito. After inheriting so much money, you should be traveling around the world. Sa bagay, kailangan niyo ng isang business partner na katulad ko to manage all of your business affairs.
Um, iba yata ang plano ni Marlene para sa kanyang minana.
Nagpaplano ka ba mag-invest dito sa Pilipinas, Marlene?
Uh, no, actually, hindi business ang iniisip ko. Gusto kong makatulong sa mga kapwa natin Pilipino. Yung mga nangangailangan.
Mukhang bago ata yan. Bago sa akin pandinig. Come in.
Good morning, Tita.
Good morning.
Marlene, good morning. I'm Irma. Uh-huh. Ako ang Girl Friday mo. Pero maski hindi naman Friday, handa naman ako maglingkod sa'yo.
Ma'am, ako nga pala si Pearl, ang inyong maid. Hindi niyo po na itatanong, ako ang napiling the most beautiful maid. Ang pinaka-sexy sa buong building na ito. Pag-utusan niyo po.
He! Kunin mo na lang yung mga maleta at dali mo dun sa bedroom, okay? Malukang to!
Ayan.
Pasensya na lang kayo. Would you like to see the terrace? It's very beautiful.
Okay.
Would you like to see it?
Shall we?
Oh, we shall, we shall.
Marlene, tell me the real score. Kung bakit ka bumalik sa Pilipinas.
Well, for starters, like I said before, gusto kong tumulong sa mga nangangailangan ng tulong.
Then I should be number one on your list. Alam mo, simula pa lang nung araw, meron na akong isang bagay na hinihiling sa inyo.
Ano yun? Bakit hindi mo diretsahin?
I would like to uh, make a proposal. A business partnership with my expertise and your money. We will be unbeatable.
Here we go again.
Ano bang tinitignan mo?
Yan. Yung squatters area na gusto kong tulungan at gusto ko i-develop.
Marlene, mauubos lang ang pera mo't kulang pa. Sa dami ng mga naghihirap na tao.
Pwede ba? Huwag muna tayo mag-usap because hindi din tayo magkakaintindihan.
Bueno, iho. It's been a long trip at gusto na namin magpahinga.
I understand. You must be tired.
But anyway, enjoy your stay.
Thank you.
Uy!
Hoy, Bong! Mamalansa ka nga doon.
Ako? Pagpaplantsahin mo, ha? Eh, naglalaba pa ako, Diyos ko naman. Mapapasma ako niyan, Diyos ko naman, Diyos ko.
Bahala ka nga.
Matindi to.
Hmm. Aray ko.
Ikaw ba may-ari ng bahay na to?
Hindi po! Hindi po!
Ano?
Nandun po sa loob!
Oh! Ay! Ay! Ako! Duboy! Duboy! Tulungan mo ako! Tulungan mo! Uy! Dahan-dahan na! Yung utak! Yung utak!
Patayin!
Chong! Chong!
Oh, ano nangyari?
Tulungan mo kami! Tagali! Tagali! Tulungan mo!
Ha? Ha? Alis ka dyan! Akong bahala.
Oh, sige. Ay!
Wag! Wag! Wag na! Wag na!
Hindi ko kaya.
Ako na lang! Ako na lang! Ako na lang! Ako na
Sige, sige, sige.
Oh! Oh! Walang nangyari! Ay, yung pinako ilong ko.
Ay, eh, ano ba sadya mo?
Ako! Yan! Sino ba nangyari nito?
Ah, Bed spacer?
Hmm.
Tama, tama! Taga-karnaval! Ligay ka! Ligay ka! Pasok, pasok, pasok! Pasok! Ligay, ligay, ligay! Ligay dito!
Ang haba ng ilang yan, no?
Oo nga eh, ganun kahabang pa ako, naipasok niya sa ilong niya. Lion! Ito, kasya sa ilong ko.
Ha?
Oo, oo, tama, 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 tama.
Oo nga, no?
Asa na ba kwarto?
Eto! Deluxe V I P!
Eh, dyan na ako matutulog dyan.
Yan.
Eh, manang mo nito ah.
Morgue! May unan, may kumot, may banig, may electric fan. siyete singkwenta isang araw.
Ang mahal naman. Wala ba man mura? Mura naman eh.
Deluxe.
Eh, ano naman meron dito?
Eh, lahat na nandito, wala dyan. Limang piso isang araw.
Hmm. Mahal pa rin eh.
Hmm?
Meron ako dito. Dalawang piso lang. Pwede?
Hmm? Well, talagang ganyan ang buhay.
Hmm?
Mahirap kita ng pera. Kaya meron tayo dyan. Ito.
Ano yan?
Eh, natutulog. Nakasabit.
Eh, bakit nakatali?
Eh, kung di nakasabit yan, edi nagsibagsakan yan.
Ito ang model community na itatayo natin sa squatters area.
Maganda. Pero mukhang resort.
Mm-hmm.
Saan naman titira mga squatters?
Ah, dito po ma'am, sa gagawing building na ito.
Mm.